Good morning, good afternoon at good evening sa inyo mga kaibigan. Muli na naman po tayong nagbabalik matapos ang matagal na panahon na pagbabakasyon. Narito po tayo upang muling makapagbahagi ng isang interesanteng kwento. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang buhay ng isa sa mga pinakamayamang Filipino-Chinese businessman na tulad ng iba sa atin ay minsan ding nakaranas ng kahirapan sa buhay. Nagsimula sa ibaba hanggang sa narating ang tuktok ng tagumpay at ang buhay na mayroon siya ngayon. Ito'y walang iba kundi ang billionaire businessman na si Lucio Tan. Na sino ba namang mag-aakala na mula sa pagiging isang janitor ng factory ay magiging isa siya sa mga pinakamayaman na individual sa Pilipinas hanggang sa kasalukuyang panahon. Mula sa pagmamay-ari ng mga bangko, tobacco company, airline company, real estate, mga liquor brands, consumer products at kung ano-ano pa, matunog ang pangalan ni Lucio. At sa kabila ng kanyang yaman at achievements na nakuha, napapanatili lang nito ang low profile sa kanyang personal na buhay. Kaya tutok lamang kayo dito sa Dokyuserye kung nais nyong malaman kung saan at paano ba siya nagsimula, ang kanyang mga humble beginnings at kung paano niya ginamit ito upang maabot ang mga bagay na kanyang tinatamasa ngayon. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago pa lamang kayo sa channel ko, sana'y maisipan niyong mag-subscribe at pakipindot na rin ang bell icon upang ma-notify kayo sa mga susunod nating ihahatid na kwento. Ipinanganak si Lucio Tan sa Fujian, isang probinsya sa China. Napagpasyahan ng kanyang ama at ina na manirahan sa Pilipinas, sa Cebu, upang makipagsapalaran para sa kinabukasan ng kanilang mga anak. Si Lucio ang panganay sa 8 magkakapatid. Dahil dito, napakalaking responsibilidad din ang ginampanan niya upang makatulong sa mga magulang na itaguyod ang kanilang pamilya. Habang nag-aaral, ipinagsabay nito ang pagtatrabaho bilang isang estibidor. Ito yung mga nagtatali ng mga kargo gamit ang lubid na gawa sa abaka. Bali-balita pa nga raw na pumapasok daw ito sa eskwelahan na nakayapak lamang dahil sa hirap ng buhay nila. Pero hindi ito naging hadlang kay Lucio. Makalipas ang ilang taon na pagpupursige, nakapagtapos siya ng high school at pumasok sa kolehiyo sa Far Eastern University o FEU, kung saan napagdesisyonan niyang kumuha ng kursong Chemical Engineering.
Ngunit kahit naman nasa kolehiyo na ito, hindi pa din nawala sa isip niya na tulungan ang pamilya. Kaya't muli siyang namasukan bilang isang janitor sa isang tobacco factory upang matustusan ang pag-aaral at upang matulungan na rin ang ama't ina. Sa sipag ni Lucio, nakitaan siya na may-ari ng planta ng dedikasyon sa trabaho. Kaya't hindi nagtagal, prinomote siya nito bilang isang tobacco cook na kung saan siya din ang in charge sa paghahalo at paggawa ng kanilang mga produkto. Pero hindi dito nagtatapos ang kanyang naging trabaho sa planta. Kalaunan ay muli siyang napromote at naging dealer naman ng mga tobacco leaf para sa kanilang kumpanya. Sa kabila ng sipag ni Lucio sa kanyang trabaho, nakatulong ito sa pagtustos sa kanyang pag-aaral at hindi nagtagal ay nakagraduate din siya sa kursong Chemical Engineering. Matapos sa kolehiyo at gamit ang kanyang mga natutunan sa ilang taon na pagtatrabaho sa planta ng tobacco, lakas loob niyang pinasok ang industriyang ito at nagbukas siya ng sariling kumpanya, ang Fortune Tobacco Company, na kung saan sinimulan nilang gawin ang kauna-unahang produkto nito na Hope noong 1975. Mabilis na sumikat at kumagat sa masa ang kanilang produkto na Hope. Dahilan din ito upang agad-agad na makapag-expand ang kanyang kumpanya makalipas lamang ang ilang taon. Sa loob lamang ng 15 taon, ang Fortune Tobacco Company ay naging isa sa mga pinakamalaking manufacturer ng sigarilyo sa bansa. Matagumpay ang naging resulta ng pagpupursige ni Tan, ngunit hindi nito naisipan na pumirmi lamang sa industriya ng tabako. Kaya't nagpasya siyang muli na magbukas ng isang business venture, ang banking industry. Sa halagang 500,000 pesos, binili niya ang General Bank and Trust Company sa gobyerno noong 1977. Kalaunan, pinalitan niya ang pangalan nito bilang Allied Bank. Pero hindi pa rin dito huminto si Lucio. Matapos na isapribado ng gobyerno ang Philippine National Bank o PNB, muli na naman nitong binili ni Lucio sa kanila. Ngayong hawak na ni Lucio ang Allied Bank at PNB, napagdesisyonan niya na pagsamahin na lamang ang dalawang bangko o ipag-merge bilang isang bangko at sasailalim ito sa pangalan na PNB. Ang resulta, ito'y isa sa mga naging pinakamalaking pribadong bangko sa bansa na kung saan mayroon silang 700 plus na branches locally at 70 branches naman sa ibang bansa. Isa pa sa mga naging business venture ni Lucio Tan ang Asia Brewery.
Noong 1982, nagbukas ito ng planta sa Cabuyao, Laguna at ginawa nila ang kauna-unahang brand nito na Beer Hosen Pale Pilsen. Matapos nito, sunod-sunod pa ang mga ginawa nilang produkto tulad ng Max Premium Beer, Manila Beer, Beer Pale Pilsen o mas kilala bilang Beer na Beer. Nakuha din ng kumpanya ang lisensya sa paggawa ng ibang beer tulad ng Colt 45, pati na din ang pagiging distributor ng mga international brands gaya ng Heineken, Tiger Beer, Asahi Super Dry Beers, Lone Star Beer, Budweiser at Coors Light. Pero hindi lang naman sa beer umiikot ang negosyo ng Asia Brewery. Nagsimula din silang mag-explore ng ibang produkto tulad ng mga bottled water gaya ng Summit at Absolute, mga sports drink tulad ng Cobra Energy Drink, pati na rin ang mga iba pang alcoholic drinks gaya ng Tanduay Ice at Tanduay Black. Hindi pa din dito nagwawakas ang pag-expand ng mga negosyo ni Tan. Noong 1995, nabili niya ang pinakamalaking airline sa Pilipinas, ang Philippine Airlines o PAL, kung saan siya ay naging chairman at CEO nito. Gamit ang PAL Holdings na kanyang pagmamay-ari na kung saan sila ang humahawak ng mga operations ng airline company. Ang PAL Holdings ay isa lamang sa mga grupo ng kumpanya na hawak ni Lucio Tan. Pero sa kabila ng mga tagumpay na naranasan niya, hindi rin maitatanggi na dumaan din sa matinding pagsubok ang mga negosyo niya. Naapektuhan ng krisis ang PAL noong 1997. Dahilan nito upang magbawas sila ng mga empleyado, pati na din ang mga international flights patungo sa ibang bansa at ilang mga domestic flights na din upang mapanatili lamang ang operations nila. Hindi nagtagal at unti-unti na ding nakabangon ang PAL at muli na rin nilang naibalik ang mga domestic at international flights. Matapos makabalik sa receivership status, pinilit nilang ayusin ang kumpanya sa management side nito upang maisaayos ang takbo ng kumpanya, na kung saan hanggang sa ngayon ay pinipilit pa rin nilang mapabalik bilang numero unong airline company sa Asia. Sa kabila ng tagumpay na narating ni Lucio Tan, hindi siya nakakalimot na magbalik ng mga biyayang ipinagkaloob sa kanya. Sa katunayan nito, itinaguyod nila ng kanyang mga kapatid ang Tan Yan Kee Foundation, na kung saan isa na ding pagbibigay pugay sa kanilang ama na si Tan Yan Kee. At parte ng mga kinikita ng kanyang mga kumpanya ay binabahagi nila dito. Para kay Tan, malaki ang respeto nito sa kanyang ama. Sa katunayan pa niyan, ito pa ang nagsilbing gabay niya at mentor na rin sa pagninegosyo.
Sabi ni Tan, importante sa kanyang ama ang edukasyon, pagpupursige at disiplina sa lahat ng aspeto na kung saan ito ang magiging susi sa tagumpay ng kahit na sino. Kilala si Lucio Tan bilang isang mapagkumbaba at mabait na tao. Marahil ito na rin ang naging daan upang maging matagumpay siya sa lahat ng kanyang mga pinapasok. Napapanatili niya ang mabuting relasyon sa lahat ng kanyang mga empleyado na nakapagbunga ng katapatan at tiwala ng mga ito sa kanya. Ang pagiging simple marahil ang naging secret ingredient ng kanyang tagumpay na kahit pagaano kalayo ang iyong marating, huwag mo lamang kalimutan na maging mapagkumbaba at panatilihing nakatapak sa lupa ang iyong mga paa.